Hey, what's up mga kaibigan for today's video? Welcome to my vlog. So mga kaibigan, uh, dito pa ako sa loob ng bahay. So kagising ko lang din mga kaibigan. So good morning to all sa ating mga kaibigan. So ang ating oras mga kaibigan ay time check. Ayan po mga kaibigan, ten fifty-nine in the morning mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, uh, pupunta ako sa palengke at mamimili ako ng uh, i-content ko para makita nyo kung ano yung mga dapat kong gagawin ngayon araw to mga kaibigan. So ang ating content today mga kaibigan ay magluluto. Alright mga kaibigan. Ngayon pupunta ako sa palengke mga kaibigan. Malapit lang ang palengke sa amin dito mga kaibigan. So lalabas na ako sa loob ng bahay mga kaibigan. Ipakita ko sa inyo. Ayan. So ito yung kaibigan ko na masipag. Okay. Kahit bahay ko. Marami siyang paninda mga kaibigan. Oh. May mga customer siya. So ngayon pupunta ako sa palengke. Malapit lang palengke rito mga kaibigan. Yan ang idol ko. Good morning. Yan, nagluluto ng maruya.
So, si Erickson.
Ayan po yung palengke dito sa mga kaibigan. Ayan.
Vlogger ba vlogger?
Okay. Mga kaibigan, so ngayon mga kaibigan, ah, dito na ako sa bahay mga kaibigan. So ito yung content natin today mga kaibigan. So ito po yung mga ano mga kaibigan, ah, binili ko. So ito yung monggo. Ayan. Tapos meron tayong ah, chichiron. Ayan, karne din ng baboy mga kaibigan. Meron din tayong bawang, sibuyas, paminta, bitchin, Knorr cubes na pork. Saka meron din tayong talong.
ampalaya na dahon mga kaibigan. So ito rin yung asin natin, tapos uh, hmm, mantika. Alright mga kaibigan, so ngayon mga kaibigan, ang gagawin ko rito mga kaibigan ay uh, slicing ko muna mga kaibigan lahat. Alright? Okay mga kaibigan. Alright mga kaibigan, so ito yung monggo natin ngayon. Ayan na. So ang gagawin ko dyan mga kaibigan ay hugasan muna natin ito mga kaibigan. So dito ako magluto mga kaibigan. So ito. So ayan, lagyan natin ng tubig mga kaibigan. Ayan. Alright. Ayan mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan ay sala ko na ito. So takpan din natin. Yan. Ayan. So mga kaibigan, ang gagawin ko dyan mga kaibigan ay pakuluan muna natin mga kaibigan. So alright mga kaibigan, so check ko yung aking linuto na monggo. Ah, tignan natin mga kaibigan. So ito yung mga kaibigan, oh. Ayan. Kumukulo na. So dapat yung mga nakalutang dyan mga kaibigan ay tatanggalin natin yung mga balat niya mga kaibigan dahil mapait ito eh. Ayan po yung balat. Ayan. Tanggal natin yung balat. Po. So lagyan din natin ng pitchin mga kaibigan. Ito.
Tapos ilagay din natin yung Knorr cubes. Ito. Ito mga kaibigan. So ilalagay ko na yan. Tapos haluin. So lalagyan din natin ng asin. So yung asin mga kaibigan, lagay ko. Ayan. So takpan natin ulit mga kaibigan. Okay. Ating gawin mga kaibigan ay aha. Uh, Po yung munggo, no? So ito yung balat ng munggo mga kaibigan. So tinanggal ko mga kaibigan kasi yan ang mapait ng kaibigan. So ngayon mga kaibigan, ilalagay ko yung uh, chicharon. Ito po. Chicharon. Ayan. Ayan o. Ayan po yung chicharon mga kaibigan. So ilalagay ko na rin yung dahon ng ampalaya. Ayan o. Tapos yung talong din mga kaibigan. Ayan na po.
Tapos yung mga kaibigan ay tatapan din ulit. Ayan. So next natin gawin na mga kaibigan ay ito ang aking gagawin mga kaibigan. So meron pa tayong karne ng baboy dito. Ayan. Sahog natin dun sa linuto ko na monggo. So ngayon mga kaibigan, lagyan ko ng asin din po. Ayan. Tapos paminta. Ayan. So ito rin yung panggisa ko mga kaibigan. Sibuyas lang at saka uh, bawang. So lutuin ko rin yung karne mga kaibigan. Alright. So ito yung monggo na linuto ko mga kaibigan. Ayan. So tikman natin mga kaibigan. Sarap. Okay. Alright mga kaibigan, so yung munggo na linuto ko mga kaibigan ay sinali ko rito. Ito pa. So doon ako mag ano, uh, maggigisa ng karne. Ito yung karne ng baboy mga kaibigan. So ngayon, ayan. So lagyan natin ito mantika mga kaibigan. Ayan. So lagay ko na yung sibuyas saka bawang. So ito yung karne.
So, takpan natin ulit mga kaibigan. Ayan yung karne na sahog natin sa monggo mga kaibigan. Right? Kaibigan, ah, yun na yung ginisa ko na karne. Ayan. So, ayan po. Para makita nyo. Ngayon mga kaibigan, ayan ay ahonin ko. Ilalagay ko rito. Okay? Kaibigan ay igigisa ko tong monggo to na linuto ko yan kaibigan. Monggo. So, dito ko luluto yung mga kaibigan. So, ang panggisa ko lang dyan mga kaibigan yung ah, ito, bawang, para mabango yung aking linuto mga kaibigan. So, maghugas na tayo. So, ayan mga kaibigan. Ito yung bawang na ano. Ayan. Ayan po. So, isa ko na mga kaibigan. Ayan. Ayan na po. Monggo na linuto ko mga kaibigan. Ayan. So, ito rin yung karne rin mga kaibigan na ginisa ko. Sasahog ko to mga kaibigan dito sa munggo na linuto ko. Ayan po. Ayan. Saluin. Ano yung mga kaibigan? Munggo natin.
Ah. Oh. Takpan natin ulit mga kaibigan. Pakuluyan natin. Tapos yan mga kaibigan, tikman ko mamaya kung tama ba yung timpla ko. Alright? Kaibigan, yung aking linuto ay check ko mga kaibigan. So, ito po yun. Yung monggo. Ayan. Yan yung monggo na linuto ko mga kaibigan. So, tikman ko mga kaibigan. Lagyan natin ng kunting asin mga kaibigan. Ito, kunti lang. So, tikman natin ulit mga kaibigan. Mm, sarap mga kaibigan. So, sakto ang aking timpla mga kaibigan. So, ngayon mga kaibigan ay nakaluto na rin ako ng kanin. Ayan po. Dahil nakaluto na ako mga kaibigan, kain na ako mga kaibigan. So, yun ang aking linuto na monggo. Yan ang aking ulam. Patayin ko na dahil luto na mga kaibigan. Okay. O, ayan mga kaibigan yung linuto ko monggo. Tapos ito yung kanin ko. Ayan ang ulam ko mga kaibigan, yung monggo. May tubig na rin ako. So ayan ang pagkain ko mga kaibigan. Ayan araw na ito. Ayan. Kain tayo mga kaibigan. Alright mga kaibigan, dahil uh, nakaluto na ako ay kakain na tayo. So bago tayo kumain mga kaibigan ay mag-pray muna tayo. Alright. Amen. Kain tayo mga kaibigan. Ito yung monggo na linuto ko mga kaibigan. Yan yung chicharon ng baboy. Yan. Mm.
Talong. Init-init pa nga mga kaibigan. Karne ng baboy. Hmm. Daan ng ampalaya. Sarap mga kaibigan. Hmm. Karne ng baboy. Sarap. Chiron baboy. Hmm. Ayan. Init.
Mm. Sarap mga kaibigan. Sarap yung ulam ko ng aking mong, ano, monggo. Zero ng baboy. Sarap. Pawisan ako mga kaibigan kumain. Sarap ng aking ulam. So meron din saging mga kaibigan. So yun mga kaibigan, uh, dahil natapos ko na ang kumain, so hanggang dito lang ang aking content mga kaibigan. So maraming salamat sa inyong suporta and God bless to all. Bye bye po.